Okay, Pastor, Brother Anthony, bali nabanggit mo na nagtuturo kayo ng value sa army at saka sa police. How about sa mga teacher?
Okay.
Meron din.
Meron ding mga tinuturuang mga teacher, kaya sila rin po ang nagtuturo ngayon sa mga eskwelahan karamihan.
Ah, I see.
Pero ako ay inihanda ko lang ang sarili ko kasi hindi ko pa nasubukan na tuloy-tuloy ang pagtuturo sa mga teacher. Nung ako po ay nagiging ano, pahapyaw lang ng aking naging presidente, pahapyaw lang, hindi talaga tuloy-tuloy ang pagtuturo. Dahil meron na akong mga permanenteng tinuturuan kagaya sa DOJ, 3 taon ako doon. Sa Parole and Probation, sa pinakamatagal sa PNP, no? At minsan nagturo din ako sa PPO, o sa Police Provincial Office doon sa Taytay Rizal. Minsan nagtuturo din kami sa mga kada Miyerkules din sa Camp Aguinaldo. At dahil nga sa kakulangan ng aming grupo, naisilang din yung anak ng Values sa pamagitan ni General Soriano, ang Military Christian Fellowship, kaya ginawa na lang ng once a month sa Camp Aguinaldo, once a month sa Philippine Marines, once a month sa Philippine Navy, once a month sa Philippine Air Force. Kaya kumbaga,
Okay, tama na yon. Marami ka nang binanggit ng mga departamento. Ang tanong ko sa iyo, does this government employee have changed their attitude?
Yan ang magandang tanong. Opo.
Ay, di ba?
95% ang mga sundalo ngayon. Ang mga pulis, 90% na. Kung nung araw ay 50%, at ngayon ang mga sundalo ay 95% naman.
You mean that sundalo, mga army. How about sa pulis? Bakit na ngayon nagtitinda pa rin ng mga recycle ng drugs?
Kaya nga, 90% ang kanilang kabaitan ngayon. Ibig sabihin, may 10% pa rin ang mga patago. Kasi,
Ah, may 10% na patago.
oh, ngayon, sasabihin ko sa kanila kung ano ang
Yari ka ngayon, Brother Tony, yari ka ngayon sa mga pulis.
Ano ang makasuporta doon. Prayer, mga kapulisan. Kasi ang trabaho ninyo natin ay noble job. Prayer kasi, ang panangga sa nagliliyab ng palaso ng kaaway. Ang kaaway kasi, hindi naman yan haharap ng para banatan kayo sa harap-harapan, kundi sa likuran. Kasi alam niyang magagaling kayo mga pulis. Eh, sa likuran kayo, kaya yayain kayo sa mga madaling pagkapirahan. Ay, yayain kayo sa, o sasabihin ninyo, hindi kayo sasabit. Sasabit pa rin kayo.
Meron din ba kayong ginagawang pagtuturo sa mga government employees o it's only for police and it's only for army?
No.
How about sa mga opisina na tulad ng COA?
Oo, meron. Iba ang na-assign doon. Ako po, na-assign ako sa DOJ at saka sa DILG noon.
Okay, nagtuturo kayo ng values, pero I understand that there is another group of mga council. Katulad, nakalimutan ko na yung pangalan nila eh, parang katulad din ng values formation.
Ang values formation kasi, apat na grupo po ito. Merong values formation na ang pangalan ay PEARL. Ayan.
Pearl, oo.
Meron ding values formation na di pa rin nila nawala sa isip yung MRP, Moral Recovery Program pa rin sila kasi yan ay organizer daw yan or yan ang pinaka-grupo na kung saan ay sa gobyerno talaga. Kami lang po ang nagtayo ng nirehistro namin yung Values Formation Spiritual Transformation Council Incorporated. At meron pang isang grupo, pang-apat, na nabubukod din pero nagtuturo din sa mga government. Bukod, ano kami, bukod-bukod o hiwalay-hiwalay ang pag ano namin kasi maraming ang government ano ngayon agencies na dapat talagang mabigyan ng pahalaga. Matuturuan sila lahat, hindi sila natuturuan lahat. Lalo na kung ang nag-oopisina doon ay talagang matigas ang puso, pero nung nalalaman niya nagkaroon na ng decree ang values, eh hindi sila mapopromote pag hindi sila nag-undergo, <laughs> eh talagang napipilitan na rin sila sa umpisa. Pero nung nakita nila ay maganda pala naman pala ang mag-undergo ng pagtuturo kasi talagang ibabalik ka dito sa parang grade 1 kung isipin ng mga iba, pero ito kasi pag-aaral ng paano mabago ang iyong attitude ay hindi ito magagawa sa iba't ibang mga university, sa iba't ibang mga eskwelahan. Nagagawa to sa School of Jesus Christ. Yeah, di ba?
Okay.
Ayan ang nakakapagbago ng puso para ma-bullseye talaga at mabago. Kaya mayroon tayong Word of God na hindi babalik sa Kanya na walang kabuluhan. Kapag ito'y tinanggap talaga ng isang tao, kasi ayaw naman niyang ipipilit. Eh, siya nga mismo nag-utos na kapag ayaw nila, ay ipagpag ang inyong mga paa. Pero dito sa pagtuturo natin, hindi naman ito nakakaboring kasi value system, ang tinatawag, ang ibig sabihin ng value system, eh, ang tanong, wala ba kayong pagpahalaga sa inyong sarili? Di ba pag kumain tayo, nagkukutsara pa tayo para, at bukod sa ginagamit natin kutsara, pinakuluan pa yan, pinupunasan pa ng tisyo kasi nagpapahalaga ka.
Eh, nanay namin noon, pagka kumain kami, talagang sa pinggan, kailangan walang matirang pagkain na iba yung ipapakain mo sa aso.
Walang matirang pagkain para walang makain ng aso.
Hindi sa ganun. Ibig sabihin, walang malaglag ba? Walang masayang.
Walang malaglag para walang pobreng kakain.
Hindi, <laughs> walang masayang ang ibig sabihin, brother. <laughs>
Kasi kung malaglag mo yung pagkain sa baba, ang kakain pobre, mapunta sa impyerno.
May pupulot sila sa <laughs> Hindi naman. Ang tinutukoy naman noon, iba naman ang usapin doon. Dito muna tayo talaga sa ipaliwanag ko muna, brother, ha, yung tungkol sa values. Idudugtong natin doon sa ating kinukot kanina na powerful word of God. Sabi doon, mapalad ang mga naging daan ng pagkakasundo, sila ay tatawagin ng mga anak ng Diyos. Gusto kasi ng Diyos, magkakaroon tayo ng kumpletong mga pagpapala.
So ang values pala is a formation, is a combination of teaching from the Bible and the values of a military.
Oo. Oh, estratehiya. May mga estratehiya din naman.
Ganon, di ba?
Oo. May mga kanya-kanyang estratehiya para nga hindi nakakaboring.
Mm-hmm.
Maganda ang magtuturo o mag-aaral ng values. Napakaganda. O, na,
Napakaganda eh, alam mo na, alam mo naman maganda eh, kailangan eh, dapat when you teach, when you work, go to work, kailangan you are compensated.
oo, tsaka hindi lang yun. May mga patotoo.
Anong may
May mga patotoo talaga sa buhay.
kailangan compensated. Ibig sabihin, when you teach something, kailangan you will be paid off. Magkano? 1,000, 2,000? Meron ba? You have mentioned while ago, allowance lang.
Oo, sa ngayon daw meron ng sweldo. Eh, hindi ko pa lang nasubukan.
Ano sweldo?
Pero may sweldo man o wala, basta para sa akin na nagtuturo talaga ng values at alam ko naman na ang Diyos, pagka ginagawa mo ay mabuti, mabuti rin naman ang balik. Pagka ginawa mo o tinatanim mo ay mabuting binhi, mabuti din ang binhing magkakaroon ng bunga. Oo, ganun yun.
Mukha. Oo, eh maganda yan. Eh, memorize na memorize ni Pastor Tony o ni Brother Tony ang message na segment nitong values formation. Mukhang kabisado niya for how many years.
Oh, praise God. Eh, 1992. Ako'y nagsimula lang talaga dyan, 1994. Sa panahon na yon, assistant ako ni Colonel Habagat dyan sa Tiktay Tower. Dinaanan ako ng aking senior pastor sa panahon na yon. Deacons pa lang ako. Nagturo na ako ng values.
So usually, ang mga nagtuturo ng values formation ay from the group of pastor.
Opo.
Karamihan, Pastor.
Karamihan, pastor.
Later on,
So, why is it that pastor? Eh, alam mo naman, merong taong ayaw ng pastor.
Oh, kasi ganito yon. Ang mga Baptist pastors ang pinagkatiwalaan ng ating gobyerno dahil si Pangulong FVR ay Methodist po yon. At ang mga Baptist kasi ang mahusay at mga evangelical, pareho lang yan. Ang galing kasi ang evangelical sa Baptist, pareho lang yan mahusay magturo. At hindi yan nag point doon sa kanyang religious activities, kundi magkaroon lang ang tao talaga ng values. Oo.
Kasi madalas binabanggit yan, pag medyo may mali ka, sasabihin agad ng teacher, sasabihin ng mga barangay captain, o sino man yun, wala kang values ah.
<laughs> Kaya nga po, ang mahalagahan, kalagahan.
Ang parang kadalasan ang salitang values, parang wala kang respeto ah, parang ganun ang dating, you know? Parang ganun, diretsahan.
Opo.
Pero hindi nila alam na ang values pala is malawak.
Opo.
Ang konsepto ng values. Hindi lang values na bastos kung hindi ano pa, yung magtuturo ng tamang ugali.
Oo, sila kasi si Madam Shahani Leticia Ramos ay mga Methodist po sila. Ang ibig sabihin ng Methodist, mahilig maggamit ng method. Ang kanilang pinaka-method na ginagamit ay ang salita ng Diyos kasi very effective. Did not return unto Him void, but it will accomplish.
Wow.
Powerful words ang salita ng Diyos. Wala kasing makapagbago sa pusong na nalulumutan na ng mga paggawa ng kasinungalingan, kung ano man mga kasalanang nagawa, kundi salita lang po ng Diyos.
So, pinaka bottom line, a person that being taught by a values is more on a biblical sense.
That's right.
Oo, it's almost like that.
Kasi katulad ng pangako ng salita ng Diyos, pinabago na kayo dahil sa salita ng Diyos na inyong pinakinggan. Kaya pag nakinig kayo ng values teaching, mababago nga po kayo.
So every time that you have teach the values formation, you will be bringing the Bible with you.
Yes, pero karamihan sa amin eh, kinabisado na at nilagay na sa outline. Hindi na kailangan, nung umpisa, talagang hindi kami magbubuklat ng Bible kasi ang mga kapulisan noon ayaw ng Bible.
Ah, okay. So Si Sister Julie, Sister Julie, magandang hapon muli sa iyo.
Nung umpisa.
Tingin ka sa camera.
Tingin ka doon.
Yan.
Mahal. Oh, yan.
Sister Julie, ikaw ba sa salitang values, meron ka na bang mabuting pag-uugali?
Opo.
Meron. May mabuting pag-uugali.
Yeah!
Maganda, di ba, no?
Oo.
Yan. Si Sister Julie ay kailangan medyo Tagalogin ng konti ang ating salita.
Oo.
Hindi pwede yung puro na lang English. Wow, puro English daw.
Sa ngiti pa lang ni Mahal, oh, pag nakikita natin yung ngiti ni Mahal, talagang
Bakit mahal?
mababasa mo na,
Bakit mahal? Eh, kamukha ba siya ni Mahal ng artista?
oh, mahal kasi yan eh. Mahal kasi ang tawagan namin eh. Tawag niya sa akin, mahal. Tawag, kasi mahal, mahal siya ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos.
Amen.
Oo.
Amen. Amen naman.
<laughs> Amen, amen.
Mahal ka ng Diyos, di ba? So, mahal mo rin siya dahil mahal ka ng Diyos.
<laughs> Oo.
So, may values ka, may mabuting pag-uugali ikaw.
Opo.
Kaya pala tahimik. Kaya tahimik ka.
Oo.
Ano po? Kaya tahimik.
Yan. Produkto na ng values yan, kaya nakangiti lagi.
Oo, oo, tama yon. So, yan.
Mm.
So, meron na daw siyang values.
Mm.
Eh, I will always say that I have learned the good values in life, but sometimes, medyo inaano ko yung sarili ko pag ang kausap ko wala ring values.
<laughs> Hindi naman. Ang sabi nga ni Haring Solomon tungkol sa values, kapag ang nagsalita ay paikis-ikis, ang salita mo ay diretso, masapul din yun.
Ah, masapol din.
Oo, kasi ang sabi ng salita ng Diyos, wala namang nakapaglubid ng buhangin.
Okay.
Hindi kayang lulubirin yung buhangin.
Ah, hindi pwedeng malubid ang buhangin kasi maglalaglagan yon.
Oo.
So, hindi talaga. So, sino naman nagsabi niyan?
Ang ibig sabihin, diretso tayo, direct to the point na the word of God did not return unto Him void, but it will accomplish. Ang ibig sabihin noon, ang salita ng Diyos unto Him void, but it will accomplish.
The words of God did not return unto Jesus, but it will void in, but it will not, but it will accomplish.
Accomplish. Ang ibig sabihin noon, pagka narinig mo, kaya mapalad ka, sabi ng Bible, mapalad ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos, mapalad ang mga taong nagbabasa ng salita ng Diyos, mapalad ang mga taong gumaganap sa salita ng Diyos sapagkat malapit na itong mangyayari. Ibig sabihin, kung divide mo sa ang 100 sa 3, that is 33.3 something. Para pag pinagsama mo, equivalent to perfect kasi gusto ng Diyos maging perfect ang buhay mo.
100.
Kasi sabi nga niya, Matthew 5:48, "Be ye perfect because God who called you is perfect. My Father is perfect." Kaya karugtong po yon ang pagtuturo, yung scripture na yon doon sa chapter 5, Sa verses 3 up to 12, pagdating sa 48, gusto ng Diyos maging perpekto tayo dahil ang Diyos kasi perpekto. Hindi nagsinungaling ba? Walang kapintasan. Wala siyang halong hindi maganda, kundi puro maganda. Kaya nga, makikita mo sa ilustrasyon, puti ang kanyang gusto.
Okay.
Purity.
So, Brother Tony, ang susunod nating segment ay pag-usapan natin yung good values.
Good values.
Ngayon, ang pinag-usapan natin, values formation.
Oo. Good values naman.
Ngayon, Ang pag-usapan natin sa susunod na segment ay good values.
Wow, mga kaibigan.
Okay.
Siguro maraming mag-like sa iyo at mag-subscribe, Kuya Edgar, kasi from values formation magiging good values.
Yes.
Ang napakaganda. Palakpakan natin si Kuya Edgar.
So, patuloy tayo sa good values.